Ay, paray keke!
Tournament battle na tayo, guys. Sa kanan ko, mag-ingay para kay Rage Sniper. Sa kaliwa ko naman, mag-ingay para kay Cholo.
Ako pag shout out la.
Rage Sniper, pumayag naman si Cholo. Rage Sniper, 2 minuto.
Ay, kita ko video, ikaw.
Game! Game! Una nga salida, porbida nga kontra atribida. Itim baho mapan-as na nga apritada. Isol na la ngadto, tatagan na la hin partida. Itim pagsinubad ha ak, nagsusubra na. Namala ka makata ka, nagmamala ka kanta ka, nagmamala ka aruwod ka na la. Naabot na kit rebolusyon, wara pa nim ebolusyon, nagkapuro ka ilusyon. Sobra nim katanga, hinihiramos nim it lotion. Damn, motherfucking bars! Intro ko pa la, 50 na!
Grabe!
Kastigado na! Intro ko pa la, pan-finale na!
Padi.
Bis ka pa magsubad kan Tech 9 ngan kan Glock 9. Pumaugop kanim nanay, kanim tatay. Daan ta la ikaw susumatan nga wara laban it imo rating it akon freestyle. Dinhi ha hip-hop ayaw pakapader, kapag-iihian ta la ikaw. Dinhi ha battle scene ayaw pakapapel, kapag gigision ta la ikaw. Kita na sana ikaw inupanan, masayong ka la nga kalaban, predictable it im mga linyahan, samantala it ak nakatago alkansyahan, andam na it im lubnganan, kay ini nga round 1, para la ini ha ak nga palakpakan. Mongoloid ka nga stress! Siguro an ginbuburod ka nim nanay, napagkamalan nga vitamins an Cytotec ngan Kremil-S. Asin, girarasay sa puyungon bisan wara sala. Iton tatamuan na la nim tapos magsusuri ka tigda. Waray pa ngani krimen, suspek ka na. Ayaw paghunahuna nga kaya nim pagraug-daogon. Kay diri in imo adlaw, akon in nga kulop.
Bawi, bawi, bawi. Tangina, puro sigaw yung linya, sobrang kapit. Matanong ko lang, kanino ka galit? Yung mga tito talaga eh, no? Pag walang trip na maganda, kung hindi magda-drugs, sasali ng rap battle bigla-bigla. Tangina. Okay, bago mag-start, bago simulan ng battle, may gusto lang na aminin. Hindi naman sa nagpapaawa, pero gusto ko lang sabihin. Yung isang buwan na prep sa akin talaga ay nabitin.
Sa akin talaga ay nabitin. Kaya di magtataka kung lagay ko ay alanganin kasi nahirapang magsulat at mag-isip ng mga tema. Nahirapang magsulat at mag-isip ng mga tema kasi utak naninibago na wala ng alak sa sistema. Mas inuna kalusugan at mas tutok na sa eskwela. Kaya di pa sigurado kung dala ko ba'y ibebenta. Pero sa laban may dehado, di pa rin to papabata. Kalaban man ay beterano, sobrang gulang mamang-mama. Likas ang aking tapang, di kailangan magkatama. At di pa mapurol, talim na dati ko pang hinasa. Oh, puro ba generic mga linya indirect? Paano eh kalaban di ma-search sa internet? Ang tanda-tanda mo na! Ang hustle mo i-battle. Sobrang plain ng pagkatao, di mo makikitaan ng angle. O, lines and angles topic, napunta sa geometry. Talagang magbabanggaan lines if you wanna mess with me. O, nagkadaupan ng daan, BRB ang meeting point nitong up and coming MC laban sa titong masakit ang joints. You're too old para sumabay. At yun ang totoo. Di mo ba halatang mas pabor sa akin ang tagpong ito? Bihag lamang ang turing ko sa'yo kung hindi mo pa tanto. Yun ang totoo at di lang pagbubuhat bangko. Ha? Yun ang totoo at di lang pagbubuhat bangko. Kasi yung kaya mong ilapag, kaya kong tapatan. Pag ako ba yung naglapag, kaya mo bang sabayan? Oh. Pag naglapag, kaya mo bang sabayan? Tangina, nawawala yung written.
Kita! Dapat maisip. Para kulabot bis ka demonyo. Andam ta ikaw lusaron ha impyerno para pugutan la in ulo. Tawagak niyo nga dilubyo. Ako it im critical nga sakit nga magpapaudong it im bisyo. Seryoso? No match ka nga bata. Nagtapo ka hin dalubhasa. Karawta na la it im consequences nga waray na nim susunod nga kabanata. Kadamo na han nakalaban nga pinadalagan, asya la in an mailob. Pero di ka makakatupong ha ak bis ka pa maghikog. Kun istoryang hip-hop la ako an tunay nga maisog. Kun ha laban it im sungay nga demonyo ka, ako may pangil pa nga ikog. It im kinabuhi yana hin naninilikado na. Kay di na ak mahatag hin pasaylo para nananagkuhan ulo na. Ipsulod na ini iyo hit sako na. Gapuson ngan sunugon ngan buno-bunoon. Oo, malain pamation, pero kaya ko in buhaton. Ano, masaol na? Tutusukon ko pa.
Mataram na, babairon ko pa. Mintras temprano pa ngan di pan urhi nga tanan, haluag la it importahan, dagmitan it pagdalagan. Ngan antes matima ini nga berso, karuyag ko igpasabot ha iyo nga tanan, lalo na ha im. Na I'm still one of the best Boronganon rapper. No shit, to be honest.
Hey, banat!
Round 2 para kay Cholo.
Grabe, putang ina, ang lakas talaga. Grabe yung rhyme scheme mo. Na, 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 na. Ang ina ka. Oh, yung tale of the tape sa upcoming bout, up and coming MC laban sa tito na may gout. Ang tanda-tanda mo na, sumali ka pa dito. Dito 40 upper na liga, battle rap o dito, tito. Oh. Dito ka sumali kasi gusto ka. Ah, fuck! Gusto ka sikatan kaya dito ka sumali. Kaso nga lang sa kalaban ay agad kang madadali. Tanga, walang pag-asa, wag na magbakasakali. Unang round pa lang ng turna pero ito na iyong finale. Pagbibigyan itong tito na gusto magpasikat, na mukhang paang may ingrown na palaging may pulikat. Mukha kang pitbull na sipunin at laging tulo laway. Ito itsura ng mga titong madadaya na bumabangka sa lamay. Pero kawangis mo si GL na nagtatawag ng old gods. Tapos yung hugis ng mukha mo, lalagyan ng AirPods. Oh. Tama na sa jokes, baka nababanas ka na. Gawin natin mas seryoso kung papalag ka talaga. Beterano sa edad pero banuto sa laro. Beterano sa edad pero banuto sa laro. Di ba halatang mas pabor sa akin itong ating tagpo? Tingin sa'yo kung hindi mo pa napagtanto. Shit. Basta lang, basta. Aksaya ng oras, tingin ko sa tulad mo. Yung sulat ko tagos, namunuot hanggang buto, habang sulat nyo, bilib lang ay mga uto-uto. Wala akong baong round 2 at 3. Ituring mong partida. Sapat na sa'yo yung round 1 na sinulat ko lang kanina.
Hindi hinugaw.
Kastigo ta ikaw. Yana nga round, hin puro la paghigugma it kalaban it iyo mapapamatian. Game!
Yeah!
Mabilis kita. Diri puro panipa. Maupay ka mag-rap, baya kin pira ka milya. Maupay it im lahi pan first class nga similya. Naiipan na ngani ak ha im kay maupay it im pamilya. Putik pati it im kagwapo lupig ni Daniel Padilla. Four bar sit up ko puro la ha im pagpakaupay. Kun may kontra ka, may kalaban ka, adi la kantang mamatay. Kay, kun di ka na, ayon ha ak, binalik pa ngani pag-rap, masugal ta unta rap, it im matay puklat ayaw ikukurap, kay round 1 pa la, pinirdi ka na. Yana, kay diri ko karayag gamiton it tinimos nga medyo masuol, gagamiton ko it sunod. Karayag ko bumalik la han rap para kitaan an bag-o nga henerasyon han hip-hop. I'm almost 38 years old. 2 years na lang magpo-40 na ak. An amon panahon, puro la kami hate. An amon hip-hop. Yana, binalik ak para kitaan ini. Sugay, wara sugay na namon panahon. O, padi. Okay. Ay! Round 3 para kay Cholo.
Sorry lang.
Okay. Freestyle na.
Ako'y humihingi ng dispensa sa organizer at kalaban. Masyado lang maraming gawain kaya hindi ko nasulatan. Humingi pa ako ng extension para sana maghanda. Kaso nga lang, di umayon sa akin oras at doon ako pumakda. Ako'y, shit. Ano? Sorry, sorry.
Ingay ulit para kay Keke!
Yun! Napakasulit ng laban, guys. Grabe. Bigat! 5-0 para kay Rage Sniper.
Kita naman ang video. Ikaw, Bob Marley.
Yo, Endo Rambo, shoutout pala kay Butlog, tsaka sa Bronx niya, sa BRB. 3-0 para kay Rage Sniper. Sayang delivery ni Cholo eh. Okay sana kung di nag-choke. Peace out.
Maupay niya mga bars na pero ngadto na nagkulang an preparation.
Kuya nga siguro siya. Hindi na nagsasawa, promise.